Sa bawat gawain at adhikain, hangad ng Pangulo at ng PEZA ang ipanalo ang pag-asenso ng bawat Pilipino. Kaya nang nalampasan ng ahensya ang target nito ng nakaraang taon, tuloy-tuloy at buong lakas ang PEZA patungo sa 2025 na isang milestone year dahil ipagdiriwang ng ahensya ang ika-30 taong anibersaryo nito.
We're celebrating our 30th anniversary, but we're looking at a longer horizon where we will continue to be relevant and vibrant, especially when it comes to spreading ecozone development so we can accelerate countryside development.
Ipinahayag ni Director General Tereso Panga ang kanyang tiwala sa pagpapatuloy ng paglago ng PEZA na tinatayang magkakaroon ng 10% na pagtaas sa investments para sa 2025.
So, ang targets ho namin when everybody was projecting a flat growth, kami ho, we're gonna breach our target for the year. And then next year, we're even aiming for a higher investment target.
Ibig sabihin nito ay mas maraming trabaho at oportunidad pa para sa manggagawang Pilipino. Bagay na matatag na isinusulong ng Administrasyong Marcos. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho. Patuloy ang pagbabago.